So good morning mga idol, yan, nandito tayo ngayon sa Quezon City. Binisita po natin yung project ni engineer dito na five story building po siya. So yan, bali uh, nagbabakal po sila dito sa pinaka ground floor niya. So yan po yung mga trabahador ni sir dito. Then yung iba po is uh, gumagawa ng mga biga at nagbabaklas po ng yero. Ito po, bali uh, two hundred square meter po to na five story building po siya. Dito yan sa Quezon City, malapit sa Walter Mart. So po, tingnan natin yung mga bakal na ginamit. Napakalalaki po. Nasa so yun po, uh, yung poste nila. So nasa thirty by sixty. Ganyan naman po yung mga bakal na ginamit, talagang solid, napakalalaki. Then yun po is uh, yung magiging elevator daw pataas. So po, sinama tayo ni engineer dito para po uh, may makakwentuhan siya dahil naiinip daw siya na bumibiyahe mag-isa. Ayun po, makikita natin napakalaki ng mga bigang ginagawa nila, mga poste. Kasi po limang, uh, limang palapag po kasi itong ginagawa nila dito. So yun mga idol, nakabalik na tayo ng uh, Pampanga from uh, Quezon City. So yun po, tingnan natin yung uh, project natin dito sa Arayat. Yan, bali po na halos na paikutan na nila ng ano ng uh, asentada. So bali magta-tie beam po tayo sa taas ng asentada niyan, tapos tambak na. So yun po, nagbubuo sila ng uh, wall footing dito, then bukas pwede na sa asentahan. Bali, kita na po natin yung uh, korte ng uh, bahay. So yan po yung uh, pinakaloob na ng bahay. Then ito po is uh, garahe siya. Dito yung uh, garahe ng ating bahay.
So bali ngayon po, uh, wall footing muna, bukas sa sentada siya dyan. Then magko-close na. Then mag ano tayo ng uh, tie beam natin para kung sakasakali po dumating man yung pantambak, dire-diretso na po sa loob yung buhos ng ating tambak. So yun pa mga idol, patuloy lang yung uh, pagbubuhos nila ng mga poste. So bali nabuhusan na isa, dalawa, tatlo pa lang. Mayroon pa silang tatlong bubuhusan. Then bukas popormahan po yung uh, mga natira, and then bubuhusan na rin. May asintada, may asintada pa tayo doon sa bungad. Uh, so yung iba ayun, nag, uh, ano, nag-iipon na ng uh, buhangin, nilalagay sa sako para kung sakasakali uh, bukas is uh, hahakutin na lang nila. So yan mga idol, tapos na naman po yung maghapon natin. Ayan, nakapaghilamos na yung ating mga uh, kasamahan sa trabaho. So ayan, nagliligpit na po sila. So bali yan po nakita natin na paikutan na nila ng hollow blocks yung ating ginagawa. Yan, uh, sasaran po nila ng uh, kahoy dito para at least temporary may pangharang siya. Para at least ka naka-safety pa rin po yung mga gamit natin sa loob. So yan mga idol, hanggang dito na lang po yung cowboy natin sa araw na to. Uh, maraming maraming salamat pa rin po sa inyo sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa amin. Hanggang sa susunod na video po. Happy Wednesday po sa inyo lahat.